Magandang umaga mga kabertudes. Sa dito po tayo sa gilid ng karsada. Ah, mangunguha po tayo ng bulaklak ng ah, sampagita. Yan, gagawa po tayo ng langis ng sampagita. Kasama ko po yung bodyguard natin. Sa may gusto diyan na na umorder ng ah, sampagita, ah, langis ng sampagita, ah, message lang ako sa messenger ko. Damihan po natin para madali nating mapalangis. Maganda yung ano, yung uh, kanyang bulaklak. Ito ay gamot din ito sa mga may sakit sa tuhod o arthritis, pampahid, pangaplas po ito sa lamig. Ayan, pwede din itong pang-akit kasi pag uh, mahaplas niyo po sa katawan nyo ay lilingon yung mga ano, makaamoy nito kasi mabango. Ayan, kasama ko yung bodyguard natin, si Cookie. Siya yung driver natin. Ito po yung itsura ng uh, sampagita, oh. Ito yung sampagita na wild. Tumutubo lang po siya sa kahit saan, sa gubat. Ayan, ah, putulin lang muna natin yung ano natin, yung uh, pagbibideo natin. Ah, para makadami po tayo ng pagkuha ng uh, bulaklak ng uh, sampagita. Ayan, uh, maraming salamat sa lahat, sa mga kabertudes natin, taga-supporters natin, mga supporters natin sa TikTok, sa YouTube, sa Facebook. Uh, maraming salamat sa patuloy sa pagsubaybay sa aking channel. Sa mga bashers natin, shoutout sa inyo. Uh, Magandang uh, hapon sa lahat. God bless po sa inyong lahat. Okay. Mapagpalang gabi po sa lahat. Uh, uh, narito na po yung gawa natin na mga sampagita. Ito yung langis ng pa- sampagita. Nagawa na po natin. At uh, yan po yung sampagita natin. Ayan, kumuha tayo ng sampul ng sampagita. Tapos meron tayong uh, sampagita na buto. Yan po yung buto ng sampagita. Nakakuha po tayo. At ito yung uh, uh, langis ng sampagita ay uh, meron na po itong uh, buto. Nilagyan natin tatlo. Ito ay pwede siyang uh, gagamitin gagamitin sa uh, tindahan, uh, pang-akit po sa mga customer. Pwede, pwede po itong pangaplas, pwede din itong uh, pangpahid, uh, pangpahid po sa katawan kung may lamig po kayo sa likod, sa, sa masakit yung tiyan nyo. Ito po ay mabisang uh, gamot ang uh, sampagita. Ayan. Napakabisa po ito mga kabertudes. Uh, ito, uh, kung sa may gusto dyan na umorder ng uh, ating uh, sampagita, uh, message nyo po lang po ako sa aking messenger uh, para malaman nyo po kung magkano po yung bawat isa ng uh, bote na ito. Ayan, uh, maraming salamat. Uh, sa may gusto lang po, uh, sa ayaw naman, uh, okay lang. Uh, ito po yung pinakita ko lang kung ano ang mga laman nito. Ayan, nakita nyo naman kanina, kaninang umaga ay kumuha tayo ng sampagita doon sa kakahuyan. Ayan mga kabertudes, uh, yan lang muna. Uh, sa may gusto lang dyan, uh, umorder, i-message nyo lang po ako sa aking messenger, Steve Are. Yung uh, profile pic natin ay may ano, anghel nakadipa, kulay dilaw. Yun lang mga kabertudes, shout out na lang po sa lahat. Paalam muna tayo, God bless sa inyong lahat.